Grabe, tingnan mo niya sa Facebook dong, sa ano ko dong, sa cellphone ko. Ba, ay mo Remollo. Na, ganun din sa'yo?
Oo.
Ha?
Oo. Mga nag-a-add kasi yan eh. I-add ka nila pag nakita ka nila.
Pero hindi ko ina-add lahat.
Kay ano mo, Facebook, at daming nag-a-add.
Sa akin kasi di nila ako makilala kasi Mulyo Bernabe ang nilagay ni, ang naglagay naman ng Mulyo Bernabe, yung ano ko, yung officer, yung ano ba, yung BOH sa ano, BOH sa China Bank.
Atlam.
Magtiri. Hindi ko nakilala ng ano, hindi kasi, ang Mulyo kasi pangalan yung Mulyo eh. Mulyo lang, yung lang rin, hindi rin Mulyo. Mulyo. Yupa.
Mulo nga ano nakalagay eh. Mulo?
Mulyo. Yupa yu.
Yun nga.
Tapos ang apelyido ko, Bernabe.
Oo.
Apelyido yung Bernabe. Kaya di nila ako masumpungan kung Mulyo Bernabe, si ano ba yan? Remulyo Bernabe ba yan? Mulyo Bernabe lang eh. Hindi nila malalaman kung ako ba yan o hindi. Eh, hindi.